Pwede na pong sumali ng pabilisang magtalok. Baka daw po merong hahamon na. <laughs> May panlaban daw po sila kuya. Bay, napakabilis nga po. Oo. Ganayin po kalaki yung mangga. Kulang na lang po ay magkasing bilog po ng mukha ko. Bayan po si Teo ito, oo. Ligang-liga. Maesta, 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 sa tayo, maesta. <laughs> What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. Sa today's vlog po ay papunta po kami ngayon ni Bal Kala Dudutski. Gawa ng yung palayanan daw po ay tatalukan na.
Maloy!
Kami po ngayon ni Balay papunta na po dun sa Kaladudutski. Sama ka Maloy? Sama ka? Doon sa mga Kuya Dudut.
Hindi nagtatrabaho si ano? Dito.
Kami po ni Balay nandito na. Doon yata muna sila nagtatalokahan eh. Bigla pong lumiwanag dito, nakipupati ano ah, wala nang bunga po yung mangga. Nasait na po nung ano anong pinutol. Kainitan po ang pagtatalok nila tanghaling tapat. Maganda po sana ay umaga para wala pa pong init. Parang merong naglalaro ng basketball han eh.
Hmm.
Rinig na rinig po dito. Baka inay din sa covered court.
Simula na ng liga, no?
Mm, malapit na po ang liga po uli dito sa barangay po namin. Gawa po ng ano, ah, malapit na po ang piyesta. Ang piyesta po dito sa amin ay sa August. Kitang-kita po dito yung bahay po namin. Natatanaw po. Ayan po ang bundok. Dito po pala sa kalapitan po ay ano ah, natalukan na. Nataniman na po. Ay dito po sa amin ay bago pala ang po. Sila po ay nag-start ay dito lang po muna sa gilid. Papunta po dun ah, sa dulo. Nawala nga naman po dito yung mga dahon ah. Yun pong sukal po ng dahon ng mangga. Natataniman na po ngayon.
Nandun na po sila sa tapat po nila Dudutski. Yan po yung ginagamit po nila kuyang pangguhit po sa lupa para po pantay po ang pagtatanim. Para po maganda ang pagtatanim. Tapos ay itinatanim po nila sa mga ganito po. Ah. Ayan po. Bali yan po mga kamilot at doon po ay meron pong nagtatanim. Tapos ay si kuya naman po yung tagakalat. Ngayon po ah. Saan po kayo kuya?
Ayun na, sa libo.
Ah, sa Libo po. Kalapit barangay lang po pala namin si kuya.
Ipantay.
Hindi ubisit na eh. Diba? Pibitan mo na ha. Ang bilis.
Ho ay sakto naman po at kumanlong. Hindi na po gaanong mainit po ang pagtatanim po nila kuya. Kami po muna ni Balay papunta po kala Dudutski. Nandiyan kaya si Dudut.
Hmm.
Ito walang pasok hani. Lalakadin na lang po namin at malapit lang naman po.
Karamihan talaga dito sa napapansin ko talaga ay puno ng saging, madami.
Mga nakalawit ang mga mangga.
Maganda nandito ah, sa likod.
Yung mga mangga po dito ay nalaki ng ano ah, isang kilo ang isa.
Oh.
Hmm. Mahigit po. May mga balot na. Tapos ito, ah, ano kaya ito? Malaki na. Okay, malaki na. Sako na po ang pambalot.
Ito oh, malaki na oh. May isang kilo na kaya yan.
Sila Dudutski po dito ay meron pong tanim na mulberry. Nakakamiss po tuloy nung kami po ay nasa Tagaytay. Kami po ay nangunguha nila Kim ng mulberry. At saka po ni Balan eh.
Mm.
Dami po ng bunga doon. Pwede lang pong kumuha.
Nag nalalaglag lang yung mga kulay itim.
Mm, nalalaglag laang. Nakakamiss namang mamitas-mitas doon, han.
Mm.
Ay na yun ay ano po, masakit pa yung aking tiyan at malaki parang hala. Harap pa ako maglakad ay ngayon ay si Teya Iya nabubuhat na po namin. Lagi po kami na yun sa Tagaytay. Inuuna lang po muna nila kuyang taniman ay dito po ah, sa side po na ito. Dito po ay wala pa ah. Pag natapos na po siguro doon na ito na po yung next. Ayan po. Ganda po ng mga halaman po dito ni Ma'am Grace. Napakadami po.
Apay si Sir July na may wala sa
Hanggang dun po sa dulo ah.
Magpapaturok ng anti-rabies.
Bakit?
Ako magpapaturok sa umaga.
Sino nakagat? Ikaw?
Yung ating aso sa kantin, ay di ba yun ay walang anti-rabies? Baka di merong hinog na santol. At dito po sa taas ay uho, dami ng bunga.
Oh, dito madami.
Mga hinog na.
Pahinog.
Pahinog pa lang, ay di maasim pa yan eh. Pero yung ganayan pong pahinog ay pwede nang kayudin. Pwede na pong gawing binuro.
Sinantol?
Mm. Ito yata hinog na han eh. Pwede na po siguro iyan. Napakadami po ng bunga, pati po diyan ah. Mga nakatago laang po eh. Lukban. Mga suha po. Mabilis lang din po sila kuyang magtalok. Nakalahati na po nila. Ito pong side na ito. Kayo rin po yung nakaraang tumalok, han eh. Mabilis pong magtatalok, oo. Anong oras po kayo nag-start, kuya?
Gusto tao ito.
Alauna po.
Oo.
Kayo po yung mga taga-Libo lang din, han eh.
Lebo. Tinalokan pa namin.
Ano po?
Yun na, tinalukan din namin ito.
Hmm, ayan po muna yung una ninyong tinalukan.
Saka mayroon pang isa dun ah.
Hmm.
May tinalukan pa kami isa dun.
Di maghapon po pala kayo, han eh. Ito daw po pala muna yung unang tinalukan po nila kuya. Next po ay ito ah. Ito pong sa amin. Pwede na pong sumali ng pabilisang magtalok.
Baka may ilalaban pa kami di eh.
<laughs> Oh, napakabilis pong magtalok na ito ah.
Baka may, may hahamon ay meron.
Baka daw po merong hahamon na. <laughs>
Sarap na nga ay.
Eh, baka may hahamon ng talukan, ay ba't may panlaban kami.
May panlaban daw po sila kuya. Bay, napakabilis nga po. Oo. Magkano po kuya ang bayad po sa ganay ang talok?
Yan yata ito. Eh, five seven nata Ito kasi driver.
Mm.
Aanim lang kami.
Mga minsan po'y anihan na naman. Mabilis lang din po.
Si, ano daw?
Mga ilang buwan po baga kuya kapag po aanihin?
Hmm, tatlo, tatlo't kalahati, gano'n.
Hmm, tatlo't kalahating buwan po. Si kuya naman po dun sa kabila ay naguguhit na po. Para po mamaya ay matatalukan din.
Chararan, dan dan dan. Mahalan, mahalan ko. Manusumbong na, daldal na daldal. Hmm. Ano daw? Mahal, ano? Ano na? Ano, mahal ko? Nakakagigil po iyan.
<laughs>
Kakagigil po yung mahal ko iyan. Teo? Baby Teo.
Ooh, ooh, hello! Bayan po si Teo ito. Ligang-liga.
Mahal ko! Mahal ko! Teo? Teo? Ano na? Ano na po? Kumusta na po? Ang baby ni Lula. Kumusta na po iyan? <laughs> May natawag.
Abo, gusto ng buhat. Kalong? Kalong baga? Kalong?
Tawag.
Kalong?
Kasi kalong na yan. Pag yan, na kinaiinip ako pag mukha.
Junjara, jan, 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 jan.
Dandararan, dandararan.
The next day.
Kami po ni Balay nandito po uli kala Dudutski at meron daw pong tibain na saging. Natalo ka na siguro lahat yung ano ahan eh.
Hmm.
Palayanan.
Isang araw lang yata, eh, tapos na yun.
Po yung mga huli ni Kuya Edgar.
Ito ba yung saging?
Tatabi na po yung saging.
Damihan eh.
Aba, kasama ko.
Yung mga...
Mga banak po ang huli ni Kuya Edgar. Ito daw po'y huli sa Yuts, ba't malamig? <laughs> Hmm.
Kasi wala ang iyan.
Ay, alin po?
Isang kilong buraw, hindi na huli.
Ang banak, ay banak lang huli ko.
Banak lang.
Ah, yung banak lang po. Akala ko'y pati itong buraw ay. Ah.
Eh, pahigi.
Mayan.
<laughs>
Mapepeg ka tuloy. Pero yan, ah, lagi yung mga banak matataba.
Mga ganito po ang hulihan eh.
Tsaka yung banak, ma- atin nga kung dinakain na yun, masarap pala iyan.
Mm, malinamnam po ang lasa.
Pagka yung, ano ba yun, parang niluto mo lang sa kasarang kaunting sabaw.
Mm-hmm.
Abay, madilaw-dilaw.
Pag-anga po han eh.
Para, para, parang nahuli lahat.
<laughs> Nataniman na po itong ano ah, palayanan.
May ano po dyan dito?
Kahapon po ay hindi pa tapos ay ngayon po ay okay na.
May bu panungkit? May Tagalog? Hindi na...
Dito po kami titiba ng saging ah.
Abot lang po ba?
Hindi, tatatagal ito.
Sa gilid.
Ang taba.
Alin po?
Hindi kaya tayo hindi sa iyo.
Ah, ayan po ah.
Hindi sa iyo, tumubo.
Bunga hani, may mushroom.
Yung isa naman.
Meron po doon kabuti ah.
Takan.
Yalas, basurahan pa.
Sa basurahan naman tumubo. Si Kuya Edgar na po yung titiba ng saging. Bayan po yung saging, oo.
Ah, puputulin. Kala ko eh, anuhin. Oh.
Laglag agad. Bayan. Ligo ka na, Dudut.
Parang hindi yung isa.
Bayan na po yung saging ah. May hinog na, oo. Lalagay po ni Bal yung isang buwig po na saging diyan po sa sako. Mataba din naman, hani, patingin. Oo po ah. Kami po kahapon ay umuwi na at ano po ah. Marami pa po sila kuyang talukin dito. Ay ngayon po ay tapos na. Hinihintay lang po namin si Dudut at sasama daw po. Doon po kala Tita Huya ay meron din pong ganitong puno po ng mangga. Mga malalaki po ang bunga. Ay kami po ay binigyan ni Tita Huya ay mamaya po'y kakainin namin.
Sino maingay na bata?
Kaya po ito may mga balot ay para po hindi kainin ng mga insekto.
Bakit?
Para po hindi masira.
Bakit? Naiwan ko na.
May binibigay po sila Ma'am Grace na saging. Yan po yung nandun sa may harapan, han eh.
Oo. Una mo yung dalawa, tayo ito dalawa.
Ano na nga saging yan? Ano saging?
Tordan.
Tordan. Nakahingi pa po kami ng ano ah.
Saging.
Saging.
Yan, binigay po ni Ma'am Grace.
Mataba po itong saging ah. Ito po ay tiniba nila Ma'am Grace ay diyan lang po sa harapan po ng bahay.
Ay, lahat gaganayan mo?
Tara.
Tingin ka sa langit, lalo kang hatsin. Lagi ginagawa eh.
Alam ko muna sa tita, tita.
Dito ang maginhawahan, dito sa part na ito ah. Kung magduduyan din ay ginhawa. Ay kasi dun sa taas naman ay oh, merong buko.
Ang kaso nga lang,
Delikado.
Delikado baka biglang mahulog ka.
Isang tulog, heaven agad.
Hmm. Napatulog na po ni Kim si Teo. Ano mabigat, Kim? Ikay nangangalay na.
Hindi alam at may mga kwarto, may sa loob.
Diyan po mga kamilot, at ako po ngayon ay magkakain po ng mangga. By na po yung mga bigay po sa amin ni Tita Huyang mangga. Ito po ay tumitimbang ng isang kilo at mahigit. Uho po ah. Yung iba po ay parang hinog na at malambot. Laki po. Ito po muna ang aking babaltan. Ito pong pinakamalaki. Oh, ganyan po siya kalaki. Oo po ah. Bigat pati. Laki mahirap po pagtatalop at malaki nga po. Oo. Ayan po ah. Kapag yung laki po na ito ay katulad ng Indian mango, yan po ay buko pa. Akin na pong tatalupan. Oh. Grabe. Hirap pong maubos kapag gana ito kalaki. Masarap po ito isasawsaw sa alamang. Ayoko po hindi nakabili ng alamang. Sa asin ko na lang po isasawsaw. Oo, hinog. Sarap po na ito. Kaladudot po ay meron din ganito. Oo po. Oo. Grabe-ness.
A few minutes later.
Ayan po, bali tapos ko na pong balatan. Akin na rin po itong nahugasan. Akin pong hihiwain sa papisngi. Oh, grabe pag ito'y naubos ko. Hinog na po yung mangga. Ayan, kain po tayo ng mangga. Hmm. Tamis.
Ang lasa po niya katulad lang din po ng Indian mango. Hindi po siya katulad ng mga apple mango na mayroon pong ibang lasa. Ay ito po'y parang nagkakain ka lang po ng Indian mango. Tamis. Kung ito po kaya ipagbebenta, ito pong pisingin ng ano ah, ng mangga ay magkano po kaya? Gawa ng yung maliit po ay ten pesos. Siguro ito yung mga thirty pesos, sa laki naman po. Hmm, madami pong bunga yung kalatito huyang ganito. Puno po ng mangga. Kapag po inay may bunga ay kanya-kanya po ng balot. Sila Lola po ay nagbabalot doon. Hanap po ako hindi sakta ng tiyan. Ganayin po kalaki yung mangga. Kulang na lang po ay magkasing bilog po ng mukha ko. Makapal po pati yung kanyang laman. No? Hmm. Kain po tayo. Hirap po talagang ubusin ito pong isang malaki. Yung isang pisngi pa lang po ako'y busog na. Pero yung mga ganito po kalalaki ay siguro po kaya ko lang ubusin. Medyo maliit lang naman po iyan. Hmm. Dalawang kagatan na lang po ito. Ayan, bali tapos na po akong kumain ng mangga. Naubos ko po yung pisngi po na itong ano ah, mangga. Grabe po kalaki. So, yun lang po mga kamilot. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. See you on my next vlog. Bye-bye! Yan po mga kamilot at napatulog na po pala ni Bali si Teo. Tikman mo yung mangga.
Sarap.
Mm, sarap. Sobra.
Malutong han eh, kahit medyo hinog na.
Mm. Hindi. Yung yellow part niya masarap. Tapos parang malambot na dun sa kulay orange. Masarap.
Kami po ay umorder sa online po ng isda. Patingin. Pampatulog po namin kay Teo. At gusto po ni Teo habang natutulog ay tinatapik-tapik. Paano na nga ito?
Pukpukin mo lang.
At gusto po ni Teo ay kapag natutulog ay ano po ah, siya ay tinatapik.
Parang may gumagalaw sa paligid niya.
<laughs> Ganito po ang gusto ni Teo. Iya, pantapik na. Hindi na po kami mangangalay. <laughs> Ani. At nakakangalay din po ang pagtatapik. May tagatapik na po si Teo na isda. <laughs> Ngik! Nagising na po ang baby. Ngik!
Oo.
<laughs> Uulamin kaya ayan ni Teo? Ha? Kakainin, baka ito'y kainin ni Teo. O, dali, ba anong fish?
Hmm.
Ilapit mo sa kanya. Ala, may isda, may isda, may isda si Teo, may isda. <laughs>
Makita.
Ngik, papaluin si Teo na yan. O, dali, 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 dali. Hello. Ikaw pumupupo. Ikaw pumupupo. Mm. Oh.
Mm.
<laughs> Kaya mo yan.
Baho. Baho. Mm-mm.
<laughs>
Mm-mm.
Ikaw si Teo. Oo, oo, oh. Anong mukha na yan?
Mm-mm.
<laughs> Nakikiliti.